<clears throat> Kung sila ay gusto nilang ibaba sa tamang presyo ang uh, bigas, ito yung sinasabi ko. Dapat alam nila ang presyo ng imported na rice. Alam nila yung uh, puhunan, yung mga babayaran. Alam nila ang dapat na benta ng mga importer sa wholesaler or traders. Kung malalaman nila, dapat alam din nila ang benta ng mga wholesaler or trader sa retailers. Eh, merong dapat niyang kinakausap lahat at maglagay lang ng suggested retail price. Ibig sabihin, malalaman nila yung tamang presyo, yung tamang patong ng importer, tamang patong ng uh, traders, wholesaler, tamang patong ng retailers. So malalaman mo ngayon yung tamang presyo sa palengke, sa retail, yung suggested retail price. Pag yan ay tumaas, yun ang sinasabi ko, imbestigahan nyo pabalik. Pero bago ninyo gawin yan, mitingin lahat yung uh, value chain ng bigas, uh, yung sa nagdadaan. At alamin kung saan sila masaya na, na hindi naman sila nag-profiteering uh, ng tubo ng uh, importer, tubo ng wholesaler, traders, at saka retailers. Pero pag ginawa nilang price cap or uh, maximum retail price, ay sigurado hindi magbebenta, magbibigas kung mataas ang kuha nila sa traders or wholesaler. At lalo magkakagulo ang uh, Pilipinas.